Good morning, peoples! Tada! I'm back! Maaga nga ako gumising today dahil nagpapasama sa akin si Mami sa errands niya. Baling agenda niya today ay sasamahan niya yung friend niyang mag-pick up ng food. At dahil wala naman akong klase ngayong umaga, pinag-drive ko na lang din siya. Ito nga, after nga namin ma-pick up yung food, may kailangan pa silang bilihin kaya tumambay muna kami konti dito sa gilid ng highway. Eto nga si Ellie, habang kumakain ay talagang binibilang niya yung mga bus dumadaan. Mag-aalas onse na nga ng umaga nung nakauwi kami. Pagkarating na pagkarating ko sa bahay, nag-lunch din ako kaagad. Cause around two p m I have face-to-face class. Isang subject nga lang yung papasukan ko ngayon, pero nagtatagal yun ng three hours. Matapos ko ang kumain, ayan, gumaya na din ako kaagad. Para naman kahit papaano ay hindi na tayo malate. Mas okay kasi na hindi ako nagra-rush papuntang campus. Alam mo yon, para mas matiwasay kang papasok, yung hindi mo kailangan madaliin yung biyahe mo. Pero kadalasan talaga hindi maiwasang magmadali. By the way, this is my outfit for today. Full outfit lang naman siya as usual. Katapos ko makagayak, ayan, napagdesisyonan kong ayusin muna itong mga nagamit ko. Para naman kahit papaano, uwi ko ng bahay ay organize pa din yung mga gamit ko. Syempre, hindi hindi ko makakalimutan tong best friend kong white flower. Siya ang pinaka-effective na nagpapakalma sa akin. Every time na masakit yung ulo ko, pag medyo nahihilo. Naalala ko nga nung bata ko, ayaw na ayaw ko yung amoy niyan. Pero ngayon, mas na-appreciate ko na siya. Pero dahil nga sa kaliitan niya, lagi siyang nawawala. Minsan nakikita mo na lang sa mga sulok-sulok. At ayan, nakapagsapatos na din pala ako. At dahil three hours yung klase natin today, nagdala na din ako ng pwede kong kainin. In case magutom ako, meron akong kukut-kutin. Ayan, nagdadala din pala ako ng tubig para naman kahit papaano ay makapagtipid-tipid tayo. At syempre, hindi hindi ko din makakalimutan tong mini fan ko. Napakainit pa naman ng panahon ngayon. Yung tipong kakapasok mo pa lang ng campus ay talagang pinagpapawisan ka na kaagad. Kaya talagang hindi hindi yan mawawala sa bag ko. Hindi na din ako nagtagal sa bahay at umalis na din ako kaagad. Ayan, nag-jacket lang din ako dahil napakainit. Syempre, nag-helmet na din ako for the safety. Ayan, after thirty minutes, nakarating na ako ng campus. Luckily, hindi naman ako na late. Dito na part, pauwi na ako. Hindi na ako nakapag-take ng video nung nasa campus ako. Hindi ko nga alam na overwhelm ata ako sa mga bagong announcement. Ang sasalubungin na naman namin yung Hell Week at saka Drained Week. By the way, Friday pala ngayon. Pagka-uwi ko ng bahay, binabalak kong i-treat naman yung sarili ko kahit papaano. Medyo deserve ko namang magpakabusog ngayon. Pero ayun nga lang, pagkabukas ko ng wallet ko, wala palang laman. Ay nako, sa dami pa namang bayarin namin ngayon, talagang naubos yung laman ng wallet ko. Kaya ngayon, wala muna tayong karapatang mag-crave ng kung ano-anong pagkain. Dahil nasa stage tayo ng buhay na nagtitipid, maghanap muna tayo sa fridge ng mga pwedeng lutuin or kainin. Ayan nga, meron ako nakitang cheese stick at saka patatas. Naalala ko nga kinuha ko pa yan sa fridge nila nanay. Ipiprito ko lang dito yung cheese stick at yung patatas, gagawin ko na lang ding fries. Ayan, agad-agad nga ako nagpainit ng paglulutuan ko. Naglagay na din ako ng mantika. Habang hinihintay kong uminit yung mantika, nag-slice na din ako kaagad ng mga patatas. Ayan, ganito kakalaki yung pagka-slice ko sa kanya. Dalawang patatas lang din to dahil ako lang din naman ang kakain. Mag-aalas onse na din kasi ito ng gabi.
Kaya nga pagkatapos ko ang mahiwa tong mga patatas, sinalang ko na din kaagad itong cheese stick.
Tas
Nung isang araw nagkikrave ako ng ganito. Buti na nga lang meron ako nakita sa fridge nila nanay. Ayan, sinalang ko na lang din siya kaagad. Ayan nga, naparami pa ako ng luto dito. Iba talaga kapag nagutom ka no, laging nasosobrahan.
To
Hindi na sana ako magluluto sa ganitong oras. Kaso dahil sa mga napapanood ko dito sa Facebook at saka sa TikTok, puro pagkain, puro nagmumukbang.
Tok Ba
Kaya talagang magugutom ka ng di oras. Pagkatapos ko ang maluto tong cheese stick, sinalang ko na din kaagad tong patatas.
And
Tada! The food is ready.
guys.
Kung meron kayong patatas dyan sa fridge nyo, try nyo din tong gawin. Ibang level yung sarap. Ayan, kain tayo. Overcook ko ata itong cheese stick at medyo matigas siya. Ayan, meron na din akong prepare na milk para may pangtulak tayo. Ay nako, mukhang mapapasarap na naman yung panonood ko dito. That's all the video for today. Salamat sa pagsama. Bukas ulit. Bye guys!